Malakas to, malakas to. Ayan, malakas to, malakas to. Idol, Kasipa TV.
Ganda. Thank you, idol, ah. Ayan, si Idol Fred.
Oh.
Fred Maban.
Oh, kala ko, ulat siya, sumunod lang ako.
Ah.
Flat tire.
Eh, mga ano natin. Wala na, ikaw na lang. <laughs> Ito. Sa UP pa. Kala ko may event dito kaya sinara. Ito muna kami.
Magano kayo, Kaybiang?
Opo, opo.
Ride safe, ride safe.
So, ano lang tayo? Ito lang, yung ano, hindi naman tayo kailangan tumakbo ng 30 pataas, ha? Huwag masyadong ano, ha? Para hindi tayo malang.